Sama sa nandan, mayong adlaw sa akong mga viewers o mga supporters. Kung bago pa lang mo sa akong channel, paki-like, share, subscribe, Tata Lapiz. Mga kasuki, ako lang i-update sa inyo ang ako ang mga piso nga katong diri sulod sa akong kulungan. Sa pagkakaron, mga kasuki, nana na ako ni sa gawas karon gibuhian, diri na gani ko nagpakaon sa gawas. Pero ang ilahang kulungan, tungod kay gi-divide na nako ni ang ako ang humlat, may division na sa tunga nga pukot, diri pod ni sila nga bahin kay ako na silang gibuhian kay katong ako ang mga piso didto sa ako ang sulod sa akong payag, ako ana pong gipasaka diri. Gisulod naman ako diri sa kulungan nga ilang gikuhaan. Gani ari na sila, mga kasuki, oh. Katong mga piso na ako nga duha ka munga. Mauna ni karon ang ilahang sitwasyon. Dili pa man siya kaayo dagko, pero kaya na nila nga wala na ilang mama panahon sa gabi. Ako alang gi balot og karton ang kilid, gibutangan lang nako og karton, tapos sa luyo nga bahin gibutangan nako og trapal kay para lang dili tugnaw sad sila ini kagabi. Pero sanay na kaayo sila mangaon, mga kasuki, mao ni nga gilain na nako. Gani karon gapangaon naman ni sila. Tapos ang ilahang tubig, vitamins lang gyud ginabutang, mga kasuki, para resistensya sila. Kay pagguwa gid nila, pagbaba sa yuta, gipainom kumandaan sila og antibiotic. Paghuman ato, vitamins na ang ginabutang nako sa ilahang tubig. Mao na ni sila, mga kasuki. Mao to nga ang diri nga mga piso sa sulod sa akong kulungan, gipagwas na nako, nana diri sa gawas sa pagkakaron, oh. Diri na nako sila gipakaon. Diri na po nako sila gipakaon, pero ang ilang tubig naa gyapoy vitamins kay para resistensya man sila kung mag kuan, mag-ulan-ulan, kaya nila isustain ang ilahang kuan, lawas nga dili sila basta lang dapuan sa mga sipon.
Katong lima na ko kabilog diri nga giuna pagbutang, dagko na sila pero kaya na nila ikuan, kaya nila sabayan to akong gagmay, dili man nila ginakuan, dili nila ginakulata. Gani sila diri sa kilid, oh. Katago man sila sa sagbot. Pero gatulog sila magabi, gasaka sila diri sa pikas nako nga kulungan kay bakante man eh. Diri sila gapang batog. Anam-anam lang gyud ni siya, mga kasuki. O ari na tong lima kabilog nga dagko na, oh. Ang dagko naman ni sila. Diri man sa pikas kaning gisulod na ako po diri. Karon di na po ni sila dugay, pwede na po ni sila buhian. Pwede naman po ni sila buhian, dagko na po sila. Di na ni dugay. Mabuhian naman ni sila kay dagko naman sad. Mga kasuki, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Please like, share, subscribe my channel, Tata Lapiz. Bye-bye, God bless.